Ay, ang mahambal ko sa mga marites nga may ara sila siguro leader-leader nga nag-message sa akon. Ano kuno ang akon category kag status sang pag-abot ko diri. Kabalo kamo, Google. I-Google nyo. Ang visa ko is I R one visa. So, tutututututut benefits kasi asawa ako ng Marine retired banker. Kasi yan ang nakatatak sa utak nyo. Hindi ko minamaliit or minamasama ang military o retired military. Si Anson, three years lang yan sa military. Marine, Marine, Marine. Na-assign siya sa Vietnam. And then she went back to Hawaii to get married. Diyan. <clears throat> So, hindi siya nagtagal dun. Ang importante, meron siyang na-avail na veterans medical because of the bombing. Kay radio operator siya. Okay? During his time in Marine. Ngayon, nag thirty-five years siya as banker, A V P, in American Savings Bank, Hawaii. And nakapagtrabaho siya sa Wells Fargo. Ah, sa hindi nakakaalam na akala nila talagang Marine si Anson. Ngayon ko itatama kasi andito na ako, merong nagtanong, siguro leader, na nag-P M sa akin, ano daw ang status ko, bakit natagalan ako pinapunta ni Anson. Hindi po magic. Merong iba-ibang kategory yung pagpunta dito ng Amerika. Lalong-lalo na nung nagka-pandemic, ang dami-daming na-offload, na nagastos na lahat, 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 na-offload pa sila sa immigration. Yung sa akin, sinigurado ni Anson, kahit may anak siyang abogado, hindi kami nag-istorbo kay Amber. Humihingi siya ng explanation or whatever, pero wala po kaming lawyer. Yung tawag dun sa pag-apply ko ni Anson is D I Y. Diba? Nauna kami nag-fiancé visa kasi hindi pa kami kasal noon. Pero nung nag-pandemic, na-approve kami, twenty twenty-one, gin-stop ni Anson, nagpakasal kami kasi natagalan ang fiancé kahit i-push through pa namin. Pagdating mo dito, iba ang kategory. Mag-a-adjust ka pa rin hanggang maipakasal ka ng ninety days. So ayaw ni Anson ng ganun kasi matagal during the time of pandemic ang pag-process ng K one. So ngayon, gin-drop namin ang K one or fiancé visa. Nagpakasal kami at nag-apply ulit si Anson D I Y ng spousal visa. Tapos yun natagalan dahil sa dami-dami naman ng mga requirements at kailangan ko i-in due time kasi di ba annulled ako, ganon.
Kaya yun, mag-google-google din. Huwag kayong ganyan ng ganyan, pasa-pasa ng istorya, bakit natagalan yung papeles ko. Hindi po magic. Iba-iba ang style ng pagpunta dito. Wala akong pakialam kung anong style ng iba. Basta yung akin, ang importante, ngayon na nandito na ako, I'm very proud na ipakita lahat kung ano yung buhay ko dito. Hindi ako pinapunta dito ng asawa ko kahit hindi mayaman ang asawa ko. Sinasabi ko sa inyo, sino man dyan nagchichismis sa inyo na kiniklaim ko na asawa ang, ang asawa ko mayaman. Hindi po, komportable lang po ang pamilya ng asawa ko sa Hawaii. At si Anson po, nag-ipon, nag, nag todo pawis noon nung bata pa siya hanggang sa nag-retire siya. Kaya mabigyan niya man ako ng magandang buhay, komportableng buhay, galing po yan sa kanya at very proud ako magiging asawa. Huwag kayo chismis ng chismis. Nagtanong sa akin yung isa sigurong leader-lidera na gusto talaga i-prove kung ano yung kategory ko. Pagdating ko dito, nakatatak po sa visa ko, I R one, permanent resident po ako dito. Tapos, hinihintay ko na po yung green card ko kasi bago ako dumating dito, may I U S T I N na po ako. Sa Pilipinas pa lang po ako. Tapos, meron na po akong S S S number. Meron na po akong green card, parating na po. Kaya hindi po ako nahirapan pagdating dito kasi nasa Pilipinas pa lang kami. Nailagay na po ni Anson sa akin yung mga benefits ko. Hinihintay na lang yung pag-step in ko ng Amerika. Kaya qualified po ako sa pension ng S S S. Kasi sixty-two na po ako. Hindi man siya kalakihan, pero nothing to worry na kailangan kong magkaskas na magtrabaho na mag-apply. Kasi yun po ang reason ni Anson sa akin kung bakit ayaw niya ako patrabahuin. Kasi gusto niya, kaya nga siya nag-asawa ng retired din para yun na lang po, magkasama na lang kami kung saan, saan siya gusto pupunta, mag-malling man po kami, ganyan na lang ang life namin dito. Gusto ko pong magtrabaho kahit part-time, ang sabi niya sa akin, hindi na kailangan kasi makaka-avail ka ng kahit paano, meron akong pension. Di ba? Klaro na yan. Kaya mag-google kayo para masagot yung mga tanong nyo. Basta yung visa ko, I R one, permanent resident po. Ganon. Ang sinasabi ko sa inyo na wait for the right time. Huwag magmadali. Kasi pag magmadali ka, hindi pwedeng meron kang kinatatakutan. America is America. Lahat yan masisilip nila. Darating ang time, hindi natin ma-foresee kung ano man yung mga Ano man yung mga kama at saka mga ano, hindi natin kasi alam ang utak nila. Kaya yun, hindi ako dinala ni Anson habang hindi planchado ang lahat. Malaking, malaking, malaking kaso po yung fraud. Yan ang ingatan nyo. Huwag na huwag po kayong gumawa ng isang bagay na may sisilipin sila sa'yo. Kasi it's either i-deport kayo o ikukulong kayo dito. Yun lang po ang masasabi ko. Alam ko po yun, in-explain po ni Anson sa akin kasi medyo nung time na yun nag-iintay kami. Parang na-desperate na ako kasi hindi ko naman po pinangarap na mapunta ng Amerika pero nakapag-asawa po ako sa kanya. So may mga bagay-bagay na hindi ko naintindihan. Pinaintindi po niya sa akin with the help ng anak niyang abogado. Kaya ayaw namin na may masilip sa amin. Gets nyo? Tama na po yun. Sana wala nang may mag-P M tungkol doon sa status ko at sa category ko. Legit po ako dito. Legit na legit. Kaya saan man po kami mapunta, may picture po ako. Mag-asawa po kami, legit po yun. Pilipinas hanggang pagdating ko dito. Kaya saludo ako sa mga marites. At least naintindihan niyo po yun. Kaya lahat yun po sa YouTube ko, YouTube channel ko, documentary yun po. Documentation ko po yun. Kasi na-submit ko po yun sa D S two sixty, yung YouTube channel ko. I'm very proud for my Facebook and YouTube channel na nasa D S two sixty ko. Kaya tiningnan po yan ng immigration. Ganun po kalegit.
Hello, good morning! <laughs> Tapos ako naglinis ko sa C R diri sa dalom. You know, charot. <laughs>